Yan na nga, mga kausapang Pinas, mainit na mainit na balita. Sila, alam niyo ba kung sino yung bagong chief ng Philippine National Police? Walang iba kundi yung idol nyo, mga kausapang Pinas, Police General Nicolas Torre. Ayan na. So siya yung bagong magiging chief ng Philippine National Police. At alam naman natin na marami siyang supporters, meron din siyang marami siyang bashers. And ano sa tingin niyo, mga kausapang Pinas? Masaya ba kayo sa nangyayari or sa pagkaproklama niya na bilang isang chief PNP or hindi? Leave a comment down below, mga kausapang Pinas. And yan, pakinggan natin yung sinabi ni Bersamin nang nagsagawa siya ng press briefing at in-announce niya na si Nicolas Torre, no, ang magiging next na Chief PNP. Ayan, pakinggan natin.
We are grateful for the service. No, there is another one that I will have to announce. The PNP chief. Oh, sorry.
<laughs>
The incoming PNP chief is Police Major General Nicolas D. Torre III. The turnover of command will happen June 2nd.
Ayan, so yun na nga, mga kausapang Pinas, June 2 ang kanyang proklamasyon bilang isang Chief PNP. Sa tingin niyo ba deserve ni General Torre maging Chief PNP or hindi? Leave a comment down below.